Kung 65 hanggang 80 taong gulang ka na at kaya mo pa itong gawin, bihira ka. Malamang aabot ka ng 100. Kung ikaw ay nasa edad na 65 hanggang 80, tanong ko sa iyo, kaya mo pa bang gawin ang mga simpleng bagay na ito? Kung oo, isa kang bihira at malaki ang posibilidad na aabot ka pa ng 100 taon. Alam mo ba? Maraming tao ang iniisip na kapag tumanda, automatic na mahina, may sakit, at nakaupo na lang. Pero hindi iyon ang buong katotohanan. Ang sikreto ng long life ay hindi lang nasa lahi o swerte. Nasa maliliit na bagay na ginagawa natin araw-araw. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 malalakas na palatandaan na kapag kaya mo pa, malaking chance na humaba ang buhay mo at manatiling malakas. At siguraduhin mong manatili hanggang dulo kasi yung pangwalong sign, sobrang underrated pero napakahalaga. Bago tayo magsimula, kung bago ka dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para updated ka sa mga bagong videos. Kung gusto mo ang ganitong content, i-comment ang isa, at kung hindi naman, i-comment ang 0 para malaman ko kung paano pa mapapaganda ang susunod na uploads. Sign 1. Kaya mo pang tumayo mula sa upuan nang hindi gumagamit ng kamay. Simpleng test pero sobrang powerful. Kung kaya mong tumayo ng diretsong galing upuan, ibig sabihin matibay pa ang binti, core, at balance mo. Maraming seniors ang unti-unting napapansin na hindi na sila makatayo ng hindi humahawak. Dito nagsisimula ang pagkahulog, pagkabali ng buto, at pagdepend sa ibang tao. Halimbawa, si Mang Harold, 77 taong gulang, na-realize niyang kailangan na niyang kumapit para makatayo mula sa recliner. Akala niya normal lang dahil tumatanda siya. Pero nang ipinaliwanag ng doktor na leg strength ang isa sa pinakamalaking panangga sa pagkahulog, nagsimula siyang mag-exercise. After ilang buwan, balik na ulit ang lakas niya. Kaya kung kaya mo pang tumayo ng walang tulong, malaking plus yan para sa longevity. Sign 2. Nakakalakad ka pa ng mabilis nang hindi hinihingal. Hindi lang distansya ang importante, kundi bilis ng paglalakad.
Sabi ng studies, ang walking speed ay direktang konektado sa habang buhay. Kung kaya mo pang maglakad na parang may pupuntahan ka, hindi hinihingal, hindi nanghihina, ibig sabihin malakas pa ang puso, baga, at endurance mo. Kwento. Si William, 74, napansin niyang bumabagal siya. Akala niya normal lang, pero napansin din niyang mas mabilis siyang hingalin sa hagdan. Kaya sinimulan niyang lagyan ng time ang walks niya, unti-unting binilisan. After ilang linggo, balik na ang energy at parang bumata siya ng ilang taon. Kaya subukan mo rin. Kapag naglalakad, tanungin ang sarili, naglalakad ba ako na may kumpiyansa o parang mabagal at pagod na? Sign 3. Kaya mong tumayo sa isang paa ng 10 segundo? Subukan mo. Tumayo ka sa isang paa, bilangin hanggang 10. Kung steady ka, ibig sabihin malakas pa ang reflexes at coordination ng katawan mo. Hindi lang ito tungkol sa balance. Ito ay tungkol sa brain, nerves, muscles, at reflexes na nagtutulungan. Kaya nga sabi ng eksperto, balance equals buhay. Kwento, si Frank, 76, nahirapan nang magpalit ng pantalon dahil hindi na niya kayang balansehin ang sarili. Pero nang simulan niyang mag-practice ng heel raises at weight shifting, unti-unting bumalik ang tiwala sa sarili. Tandaan, kapag matibay ang balance mo, mas mababa ang risk ng pagkahulog na siyang isa sa pinaka-dangerous sa seniors. Sign 4, kaya mong bumaba at umakyat mula sa sahig ng walang tulong. Ito ang tinatawag na sit-to-stand test. Kung kaya mong maupo sa sahig at bumangon ng walang tulong ng upuan o mesa, ibig sabihin flexible, mobile, at coordinated pa ang katawan mo. Marami ang umiiwas sa sahig kasi baka hindi na makatayo. Pero tandaan, kapag hindi mo na ginagamit ang galaw na ito, mas mabilis mo siyang mawawala. Kwento, si Joseph, 78, nahihiyang bumaba sa sahig para makipaglaro sa apo niya dahil baka hindi siya makabangon. Kaya nagsimula siyang mag-practice ng squats at kneeling. After ilang linggo, balik ulit ang mobility niya. Kung kaya mo pang gawin ito, malaking tanda yan na malakas pa ang katawan mo at handa ka pang maging independent. Sign 5. Kaya mong magbuhat ng grocery bag nang hindi nahihirapan.
Hindi lang ito tungkol sa lakas ng braso, kundi tungkol sa grip strength. Sabi ng mga pag-aaral, ang lakas ng kapit ay isa sa pinaka-accurate na predictors ng longevity. Kapag kaya mong magbuhat ng grocery bag, ibig sabihin malakas pa ang muscle sa kamay, braso, balikat at core mo. At syempre, kapag malakas ka, mas kaya mong gawin ang daily tasks nang walang tulong. Kwento, si Richard, 75, dati independent. Pero isang araw, napansin niyang hirap na siyang buhatin ng groceries. Kaya nag-practice siya ng simpleng hand grip exercises at light weights. Bumalik ang lakas at confidence niya. Kaya kung kaya mo pang buhatin ang groceries nang walang reklamo, isa itong malakas na palatandaan na healthy ka pa. Sign 6. Kaya mong umakyat ng hagdan nang hindi humihinto. Kung kaya mong umakyat ng 10 hakbang nang hindi hinihingal, ibig sabihin, malakas pa ang puso at baga mo. Marami ang unti-unting umiiwas sa hagdan dahil nahihirapan. Pero kapag palagi mong iniiwasan, mas bumababa ang stamina. Kwento, si George, 73, lagi ng elevator ang gamit. Pero nang bigla siyang kailangan umakyat sa bahay ng kaibigan, sobrang hingal niya. Doon siya natauhan at nagsimulang gumamit ulit ng hagdan. Paglipas ng ilang linggo, balik na ang lakas at stamina niya. Kaya kung kaya mo pang umakyat ng hagdan ng tuloy-tuloy, malaking plus yan sa kalusugan at habang buhay. Sign 7. Malinaw pa ang memorya mo at kaya mong alalahanin ang mga recent na usapan. Hindi lang katawan ang mahalaga, kundi pati utak. Kung kaya mo pang makipag-usap ng malinaw, maalala ang mga nangyari kahapon at matuto ng bagong bagay, napakalakas na palatandaan nito. Kwento, si Paul, 79, habang ang mga kaibigan niya ay nagsisimulang makalimot, siya malinaw pa rin. Ang sikreto niya? Araw-araw nagbabasa, nakikipag-usap, at natututo ng bagong bagay. Tandaan, ang utak ay parang kalamnan, kailangan laging ginagamit para manatiling matalas.
Sign 8, nakakatulog ka pa ng mahimbing at gising na fresh. Ito ang madalas hindi napapansin pero sobrang importante. Kung kaya mo pang matulog ng mahimbing at magising na energized, ibig sabihin malakas pa ang katawan mo sa loob. Ang quality sleep ay direktang konektado sa malusog na puso, brain function, at immune system. Kung hirap ka sa tulog, ayusin ang routine, consistent bedtime, bawas kape sa hapon, at siguraduhin na malamig at tahimik ang kwarto. Kwento, si Roger, 74, laging puyat at groggy. Pero nang ayusin niya ang routine, naging fresh at energetic ulit ang pakiramdam niya tuwing umaga. Final thoughts. Kung kaya mo pa ang mga ito, tumayo ng walang kamay, maglakad ng mabilis, magbalance, umakyat ng hagdan, buhatin ang groceries, manatiling malinaw ang memorya, at matulog ng mahimbing. Ibig sabihin, malakas ka pa at may malaking chance na aabot ka ng 100. Pero kung may ilan kang hirap gawin, huwag kang mawalan ng pag-asa. Tandaan, pwede pang bumawi. Ang katawan at utak natin ay kayang mag-adapt basta consistent tayo. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Ilan sa 8 signs na ito ang kaya mo pa? I-comment sa baba at sabay-sabay tayong magpalakas. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para makatulong din sa iba. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.